Ikinabahala ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang panganib sa panibagong panghaharas ng China sa isinagawang papatrolya ng Philippine Air Force sa, sin- sa himpapawid ng Bajo de Masinloc nitong Huwebes, August eight. Giit ng Pangulo na iligal at hindi makatarungan ang ginawa ng mga sasakyang panghipapawid ng China o People's Liberation Army Air Force para guluhin ang maritime security operation sa himpapawid na sakop ng Pilipinas. Batay sa ulat ng A F P, nalagay sa alanganin ang tauhan ng Philippine Air Force kung saan nagpakawala ng flares ang Chinese Air Force sa mismong daanan ng mga eroplano ng Pilipinas. Dahil dito, kinundena ni Pangulong Marcos ang naturang insidente na anya'y hindi pa halos kumalma ang karagatan at ngayon ay uh, ang kalawakan naman ang nagkakaroon ng problema. Binigyan diin ng presidente na mananatili ang paninindigan ng Pilipinas na sundin ang tamang diplomasya at maayos na paraan sa paglutas sa mga hindi pagkakaintindihan. Nakatakda naman umanong magsampa ng panibagong protesta ang Pilipinas laban sa China dahil sa posible pa umano itong masundan. Bagamat dati na umanong may dangerous maneuver sa himpapawid, sinabi ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na ito ang unang beses na gumamit ng flares ang Chinese Air Force na ginagawa lang bilang pang-intercept sa missile attack.